Nakabili pala ako dito ng mga laman loob ng baboy. Meron tayo ditong tito ng baboy at meron din tayong mga tumbong. Medyo nagki-crave lang ako ngayon sa mga laman loob kaya pagbigyan nyo na ako. Dito nga sa ating pressure cooker, eh, sinalang ko na nga itong mga laman loob. Nilagyan ko lang ng asin, luya, nilagyan ko rin ng dahon ng laurel at pamintang wasak. Kung meron nga lang akong tanglad dito, ilalagay ko na rin. Tapos tatakpan natin yan at papakuluin natin yan sa pressure cooker sa loob ng kalahating oras. Dahil nga sa kalahating oras kong pinakulo yan, siguradong sobrang lambot na. Shoutout pala sa lahat ng mga nanonood sa oras na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Hinahango ko lang itong mga laman loob natin tapos papalamigin ko lang sandali. Tapos nga ay hihiwain na natin to sa maliliit na parte. O gagayatin natin ito na mas malaki lang ng konti sa laman ng bopis. Kung meron nga kayong mga paboritong luto dito sa mga laman loob ng baboy, baka pwedeng pakicomment naman, baka sakaling gayahin ko yan sa susunod nating mga video. Yung iba nga ay ginagawa daw nila itong sisig. Bali ginagawa nila ay pinapalutong lang nila ito. Tapos tatadtarin and then lalagyan nila ng mga panimpla, mga mayonnaise, sibuyas, mga ganon. O kaya naman ay kung may utak ng baboy ay ginagamit nila, mas masarap. Tapos lalagyan ng kalamansi. So nahiwa ko na nga pala lahat. Ayan, nakikita nyo naman, halos malaki-laki yung lalagyan na yan pero napuno ko. Dito sa ating kawali, eh, sisimulan na natin magluto at dito nga ay magigisa nga tayo ng ating mga sibuyas. Napakadali nga lang ng recipe na gagawin natin ngayon at sigurado naman akong magugustuhan ninyo to. Kaya naman wala kang ibang gagawin kung hindi manood lang at mag-relax. Nilagay ko na nga yung bawang at gigisa-gisahin ko na nga ito. Bali papabanguhin lang natin ito. Hintay lang tayo ng mga ilang segundo at siguradong lalabas na nga yung kanyang aroma. Maglalagay na din ako ng ilang dahon ng laurel para nga bumango na. Ngayon naman ay pwede na nating ilagay yung mga laman loob na hiniwa natin. Medyo malambot na talaga yan dahil nga pinressure cooker natin. Kaya naman ang gagawin natin dyan, eh papaputukin natin yan o papapulahin natin yan. Lalagyan ko na muna ng pamintang wasak. At lalagyan ko na rin ng pampaalat. Ang gagamitin ko nga ay patis. Siguro mga limang kutsarang patis o mahigit pa. Tapos ang setting ng ating kalan dito ay hindi masyadong malakas yung apoy kasi pagka malakas yung apoy siguradong masusunog lang yan. Ang gagawin natin dito ay pagmamantikain natin. Para medyo mas mapabilis natin ang proseso, tatakpan muna natin ito. Siguro mga sampung minutong nakatakip and then ganyan na nga pag binuklat mo. Nagmamantika na at nakikita mo naman namumula na nga yung kanyang mga balat-balat. Medyo naninikit-nikit na nga yan pagka ganyan pumuputok-putok na. Kung hindi ka naman nga nagmamadali, eh pwede mo pang mas paputukin pa yung itsura na yan. Yung tipong naglalagiti ka na ba kung papakinggan mo. Pero nasa sayo naman yan, sa tingin ko nga eh pwede na yung ganito. Lagyan na natin ng siling haba at timplahan na natin ng pampasarap. Hintayin lang natin medyo malanta-lanta pa yung mga siling inilagay natin. Kapag napansin mong medyo nalalanta-lanta na ng konti yung sili, ilagay mo na yung dugo ng baboy. Nahihingi lang sa palengke ang dugo ng baboy, kaya naman ang hihingiin mo yung siguradong purong-puro. Huwag yung halos puro tubig na lang kumbaga. Kasi kapag ka ganun, wala ka na halos papakinabangan. Kung napansin nyo, napakabilis lang niyang magkaroon ng lapot.
Dahil nga halos puro yung dugo na nilagay natin. Ayan at nakikita nyo naman, natutuyo na siya at naluluto na siya. Ganito yung nais natin dito sa ating niluluto. Kung tawagin naman ito sa amin dito sa Bulacan ay tinumis na tuyo. Kapag may handaan at nagkatay nga ng mga baboy, ganito yung unang-una mong maiuulam. Kapag nalinis na nila yung mga laman loob ng baboy na kinatay, eh gagawin na nila, lulutuin na nila yung tinumis para may maipaulam sa lahat ng mga tumutulong. Para sa akin, okay na muna yung ganito, hindi ko na masyadong pinutuyo. Kakain na muna tayo para matikman natin. Talaga namang mapaparami ka ng kain pag ganito yung nakahain sa harapan mo. Baka pwedeng pakishare mo na yung video natin. Maraming maraming salamat. I love you all.